Tapatan po tayo ng 2010, namu ka ba sa kapital? Balik kami 2005 mo. Noong 2005 ba, yan din ba ang problema mo? O tingnan niyo mabuti mga kapatid, limang taon na po ang nagdaan sa buhay natin, ang problema mo di na Pag ba may problema, may solusyon. Gusto mo ma-solve na din? Para masolong ang problema, dapat alam mo yung pinagmumula ng problema. Tama mo ba? Tingin nyo, anong problema? Bakit, anong, anong cause? At bakit ang problema mo din nababago? Ang isang dahilan po dyan, yung ginagawa mo dito, hanggang ngayon, yun pa rin ang iyong ginagawa. Tama po ba? Sabi nga, if you always do what you always done, you always get what you always get. So, anong dapat gawin? Change. Tama po ba? And for things to change, you have to change. Tama Tama po ba? Kailan magkaroon ka ng konting pagbabago? Kasi kung itutuloy mo yan for the next 5 years, darating ko ang 2015, yung problema mo ngayon, darating to, yan pa rin ang problema mo. Tama po ba? Walang pinagkaiba po yan sa isang gram na may pumapasok na tubig. Tingin nyo, mapupuno hindi. Paano ang butas ang drum? Right, o, so ito po yung nangyari sa atin for the past 5 years. Kung may kita ka ng 10,000, gumagastos ka ng 10,000, may savings wala. Kung ito ang senaryo ng buhay mo, kapatid, medyo maalarma ka. Bakit kahit magtrabaho ka ng matagal na panahon, hindi po mapupuno yan. So, anong dapat mong gawin? Eh, di tapalan yung butas na yan para mapuno yan. Eh, tano, ano yung butas na yan? Yan po yung tinatawag natin mga needs o mga basic needs. Ano yan? Ay, ano po ang pagkain. Mga utilities, ilaw, tubig, telepono, upa sa bahay, apartment, tuition. Ang dami yung mga butas. Minsan, may mga emergency pa, malalaking butas. Ang tanong, pwede bang tapalan ng butas para mapuno? Anong yes? Pwede ba wala mo ng pagkain? Mabubuhay ka ba sa oxygen lang? Mga anak, hindi Pwede, Pwede ba yun? Pwede ba naka-escape ang pagkain ng mga anak nyo? Mga anak, cost reduction tayo ha. Ang kain nyo, MWF na ha. Kami lang dati, ITHS. Pero ano po si na? Every Sunday nyo lang. Natin. Pwede ba yun? Hindi ba yung ng butas? Tama po ba? So, ang point doon? Kapag dito ka nakapokus, ang tawag yan is scarcity mentality. Pilit mo kayo ng control to na hindi mo naman kayang kontrolin. Bakit ang control po dyan is outside world. Kahit mag-running araw-araw sa malaking kanyang hindi bibawa ang presyo ng bilihin. So, anong dapat mong gawin? Kontrolin ang bagay. In 2010, ang kocontrolin mo yung bagay na kaya mo kontrolin. Ano yun? Itong kinikita mo. Walang pipigil iyo na magdagdag ng kita. Tama po ba? Let's say, pinasok mo yung 2010 ng EM Global, ang negosyo ng EM Global. Inaral mo for 4 months. After 4 months, nag-generate ito sa iyo ng 40,000 kada isang buwan. Ito na ang senaryo ng income mo. May part-time ka na 40, may full-time kang 10. 50 ang pumapasok, 10 ang ginagastos. May savings, wala. At pag may savings, mapupunuhin hindi. At pag napuno, pwedeng umapaw? Pag umapaw, ito na po yung pinakasarap na parte ng buhay mo. Bakit pag gumapaw mo ng gastos, eh, dinagay mo sa isang mas malaking lalagyan. And your money makes money. Tama ko mo ba? Bakit? Yung pera na nilagay mo dito, yung pera nilagay mo dito, mas mabilis mapupuno to. Bakit kumikita uli yan, eh, nag-generate uli ng income yan. Tama ko ba? At pag napuno yan, ito nakukuha ng pamilya natin. Ano yan? Once. Iba po ang once. Sa needs. Ito masarap na pati ng buhay natin. Gusto mo, gusto mong pagkain, gusto mong kotse, gusto mong pag-aralan ng anak mo, gusto mong doktor pag sakit ka. Pag medyo maliit po ang kinikita natin, hindi po yung gusto natin na nasusunod. Kundi yung gusto nito na ipakain sa anak mo. Yung gusto niya na tirahan mo, yung gusto niya ng ospital para sa iyo. Nangyayari hindi. Bakit maraming pila sa mga public hospital kumpara sa private hospital? Kasi ito ang may gusto, hindi ikaw. Napipilitan ka sumunod dito. Nangyayari hindi. So kung bumunta sa mga restaurant na mamahalin eh, na yung pera mo 100 lang, at tingin mo sa presyo saan, hindi ka nakatingin sa menu, at ka sa presyo. Di ba, max pay naman ito. Tama, pag tingin mo sa presyo, eto, 40an yan, extra price. <laughs> Pwede, di ba? So pag ito na po, ito'y tinatawag natin mga dreams. May mga panarap po ba tayo? Yes! Nangarap ko ba ng maganda sasakyan? Yes! Magandang bahay? Yes! Malaking-malaking savings? Yes! Less than na 30 million. Ang pangarap mo at ako mo, tingin mo, pwede o pwede o pwede? Pero paano? Bakit ko ginamit ng 30 million? According sa study, dito po 30 million, pag nahit mo yan, yung kinikita nito, kung nakalagay sa isang investment yan, sapat yan for your wants and for your needs. So, anong dapat mong gawin? Marami pong paraan, maraming abinyo para kitain yan. Pwede kang pumasok dito. Ito yung ng mga self-employed at mga empleyado. Pwede ka rin dito, yung tinatawag na business at mga investment. Kung ikaw ngayon, i-check natin, nasa ngayon. Kung ikaw ngayon ay nasa kategoryan ganito, na sumusweldo ng 10,000 per month sa loob ng isang taon, magkano ng ipon? 120,000. Sampung taon ka magtrabaho, magkano po ang savings? million kung sampun taon mo hindi ginagastos to. Uh -huh. Ibig sabihin, naikitahin ka sa kapitbahe mo, naikisyam mo ka, naikiligo ka, for 10 years may 1.2 million ka. Salo sa ka ng lipon. <laughs> Sino mo ulit ang mga imply na katulad ko? Tapos mo kamay. Ah, so kayo may yan. Okay, uh, lalaki po natin. Sir, ilang taon na po kayo? 28. 28. Ilang taon na po kayo nagtatrabaho, sir? 28 din? Eh? <laughs> I-internate ba, Sir? Ilang taon ka na yung trabaho? Six years. Ang tanong, uh, nakakaiba ka ba nawa ng 10,000 per month sa loob ng 16 na taon? Okay, Sir. Ano, ang goal, ang pangalan mo, Sir? Josh. Josh. Okay. Anong pangalan mo? Josh. Ang goal mo ngayon, Josh, hindi ka nalang target ha. Ang goal mo yung 2010, dapat na-hit mo yan. Ang goal mo is to hit 30 million. So, simula June, Josh, i mo yan. Para pagdating next year, June, meron kang 120,000. 10 years, 10 working years, even 38 kami, 1.2 million ka. Ang, hi ang goal mo is 30 million. For 10 years, may 1.2 ka. Ito ang goal mo. Ibig sabihin, maihit mo yan. Kung ito ang iniibong na perma, maihit mo yan at the age of 328. <laughs> <laughs> ito si Abraham Joss. <laughs> Anong po? Hindi ko na ang pagiging empleyado kasi more than half of my life nandito ako. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na kapag naandito ka, you are just working for your needs. You are not working for your fortune or for your wants. So, anong dapat gawin? Kapag isang bag, isang lugar ang gusto mong puntaan at hindi kaya ng vehicle, mag-upgrade ka ng vehicle. Tama mo ba? Parang ganito. Ang time limit mo lang is 2 hours. Pupunta ka ng Cebu. Pwede ka mo ro <laughs> Hindi. O pwede ka mo barko? Anong dapat mo gawin? Abi, anong bihilang na gamitin mo? Pero tayo. So meron kang iihit na ganito. Hindi mo kaya buhanin dito kasi aabuti ka ng 320. Kahit laki-laki mo ng laki tak restaurant, hindi mo kaya abuti yan. Tawa ko ba? So anong dapat mo gawin? pumunta ka sa isang baga, isang lugar na kaya mo mahinto. Bababa ka ng kaunti dito. You have to work part-time for your fortune. Sa negosyo, pag-usapan natin, kaya ba kitain ng isang dang libo kada isang buwan? Yes. I see you yan. Dalong araw, isang araw ka lang kinikita dito yan. 12 months, magkano kita mo? Nasa isang buwan ko, in 12 months, magkano? 1.2 million. Kung ito ang kinikita nyo, tingin nyo malapit sa pangarap. Yes! yes. So, anong dapat gawin? Kung ito ang hinaduan niyo po, kapatid, you have to change the formula. Change the formula, o add the formula. Hindi mo kailangan mag-resign. Alam niyo po, for more than 2 years, ginawa you know, part-time ko. Nagtu-200,000 ako, part-time pa ako. Na-resign na lang po, kasi nahihiyan na ako. Alam niyo bakit? Pagdating ng payroll doon, buro absent doon, alam sa 3,000. eh dito, nagtit-10,000 per day ako. Tapos sa boss ko, boss, you're fired! Nag-resign <laughs> ako. Na Pwede kang mag-part-time. Ang kailangan po, business skills and knowledge. Ito kayong pag-aralan, anim na buwan lang. Maumatan ka lang yan, libre yan. Upo ka lang dyan, yung business skills. Kaya marami nag-pay-pay sa negosyo -sure simply because walang skills and knowledge. Tama po ba? Pero kung alam mo ang negosyo, hindi ka mag-pay-pay. Pero alam niyo po ba itong 10,000 sa employment? Napakataas ang requirements yan. Meron po yung tinatawag na employment skills and knowledge. Tama po ba? Ilang taon po ang elementary? Ilan taong ng high school? Ilan taong ng kolehiyo? Review board exam. Ilan taon ka nag-aral? 15 years para turuan ka kung paano kitain ng 10,000. Yan ang sa akin for 15 years. Tama ko ba? Ay, eh, gross to. Ano mo unang binabawas yan? SSS, pag-ibig, withholding tax, dalawang libo na lang. Aabuti ah, pa ng tatlong yan. Dalawang libo na lang, magkano na iwan sa sweldo? 8 mil, mamamasahe, parot pa rito, 100 per day, 3,000, magkano na iwan sa sweldo? 5,000, kakain. Pwede ba may bagong kabin ang paamoy naman? <laughs> Pwede ba 100 per day na budget sa pagkain? Yes, tipid <laughs> na tipid yan, 3,000 30 ulit, magkano na iwan sa sweldo mo? Ano pang gastos? May cellphone? Pag low-load, o 1,000 na load magkano na iyon sa atin? Yan po ang pinag-aralan natin for 50 years. Mas malaki pa ang swelden ng katulong. Ano masakit dito? Masakit na masakit. Bakit? Dapat masaktan ka ng konti para mamulat ka sa katotohanan. Tama po ba? Minsan binabangungot ka na nag-i-enjoy ka pa. Alam mo po ako, 20 years ako nandito eh. Alam niyo sa ano nga, for 20 years ko sa employment, ang naiipon ko po hindi hindi pera. Payslip. Pagdating ng pero, liniririnig ko na sa asawa ko, payslip. Kaya ako yung taong gigil na gigil. Kaya nung nakita ko, hindi ko na pinakawalan po. Walang kapital. Automatic inabukasan yung bumbay, ang pinag-initan ko. <laughs> Nakikita niyo naman, nangyari mo 3 Three months, bayad lahat yun. At maganda rito, kinapaunan kong utang. Ilan po ang credit card ko, may lima ang credit card ko. Ang dami ng mga personal loan. Kaya wala po na iiwan sa sweldo ko. Sino sweldo ko, binabayad ko sa mga bangko. So, among kayo, nagsasabi ng pamilya. So, nalangita ko to, utang din. Yung utang ko, umutang pa ako para sa negosyo. Ang maganda po nito, lahat ng utang na bayaran. Dating, dating apartment na tinitirahan ko, ngayon nasa bagong konto po ako, 3.2 million. So, ano dapat gawin? Skills and knowledge, wag mo akong singulan. Dapat may kapital. Tama mo ba? Wala pong negosyo, walang kapital. Kakayahan n'o 'to, hindi ka mananalo sa lotto. Pag hindi ka to maya. Uh -huh. Dahil araw-araw ang lumalaban sa pagkasiya at hindi naman tumatayang lotto, hindi ka mananalo. Tama mo ba? You have to invest. You have to invest your time, your energy and your money.